So guys, magpapalaro tayo ngayon. Ah, maghahagisan lang tayo ng tubig na nakabalot sa plastic. Pag sino yung nakabato na tumama sa ulo mo, huhulaan kung sino.
Sige.
Tapos siya na naman yung taya dito.
Pagnulaan mo.
Ah, pag nahulaan.
Pag na... O, sige.
So, ako ngayon yung taya mo na. Oh! Isa-isa lang ha. Baysok. Ikaw!
Oh! Wala.
<laughs> Hula agad.
Dali ka agad ah.
Ang galing niya.
Wala sa ayos ah. Tapos na!
Yari ka.
<laughs> Ikaw ha?
Isa. Ah!
<laughs> Hindi, ito, ito.
Huli! Huli! Huli!
Dalawa ka lang.
Hey.
Harap ka doon. Huwag lilig mo. Tabi.
Hoy!
Ha?
Di pa
<laughs> Dala kami ni Baisok eh. <laughs>
Ah, bakit? Bakit? Hindi, tumabato ka rin.
Para hindi ko muna ah. Galaw ko lang. Yay. Ayusin nyo ah. <laughs> Dahil pa. Doon, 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 doon.
Baysok!
<laughs>
Pare, nakatingin, madaya! Wala sa ayos!
Eng, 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 eng.
Eng, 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 eng. Huh?
Wala, wala.
Ah, wala ka, wala mo yan.
Wala, wala, wala.
Hindi ka kumuha.
<laughs> Wala ko hawak.
Hindi ka kumuha. Upo na doon, hindi ka kumuha.
Hindi, hindi nga ako nagbato sa'yo eh. Madaya ka eh.
Ba't wala kang hawak?
Wala kang hawak.
Oh, ba't wala kang hawak?
Makalimutan ko nga.
Ay, kasalanan mo yan. Ikaw ha?
Oh, madaya to mga to.
Upo na, bisa mo.
Madaya to mga to. Oh.
What's up?
Ah. Ah.
Oh, wala na.
Si Kalbo pala
Ah.
Oo.
Ah.
Una ka na.
Ah, si Marlo ang bumato sa'yo.
Si Marlo.
Marlo, yan, yan, right.
Oo.
Tapos na.
<laughs> Ay, ito, oh, ay, ito.
Nagisa mo ang tubig eh.
<laughs>
Ah.
Oh, dalawa na lang.
Uy! Madaya to. Sabay na kayo ah. Sabay ka, nakarami ka na ba ah.